Ayan ang ano ah, yung Calaca, Batangas, ayan. So ayan po ay maraming barko diyan. So ayan po ang mga ano, may mga factory diyan ng mga ano, kagaya po ng mga alak, yung mga tanduay, ayan oh. So mga nagdadala diyan ay mga barko, yung mga alcohol ang dinadala nila diyan. So diyan ang gawaan ng mga tanduay dito sa Batangas, Calaca, ayan. Tapos ayan doon pa yung ano, Batangas City. Ayan. Ang bagong pier dito, ayan oh. Bagong pier ang ginagawa nila. So hindi tayo makapunta doon mga master sa pier talaga. Medyo malayo. Right. Madaming barko dito pala. Dito pala ay ano. Alright, ayan mga master, ito. Uh, sisimulan natin tong ano, budiga dito sa ano, Batangas yung ating gagawin. Right. So ito. So nasum nasimulan na nga po nila ito dito ah. Ayan, ginawa na nga po nila dito ah. Ayan, so tatapusin na lang po natin ito. So ang P V C, ayan, nandun sa ano, mababago natin. Kailangan natin palabasin siya. Ayan. Kalubog. So ayan. Ay. Pakikuha daw, baby. Bali, ang ano lang po nito, at tindig lang po ay ano, isa, dalawa, tatlong pie. Uh, three feet lang po ang taas nito. Ayan. So ang buka niya naman ay one, two, three. Mga forty-one po yung lapad. Ayan.
Anong talim kaya nito? Ibibilhin.
Flap disc.
Yung para sa pang ano?
Oo. Hindi po. Yung flap disc po, yung parang liha po yun.
Ah, parang leha.
Mm, ayun na lang po ang bilhin nyo. Ayan.
Wala tayong pwestong maganda rito. Gawa tayo ng batungan na maganda dito.
Gusto pala po mga gagamit na lang.
Oo, oh, ganyan.
Ay, ano yung kawin puti, kaya pala ano.
Basta.
Gusto ko. May pala.
Ano ko sa mga bangka?
Sabi ko, pag ano nga, kami dalawa nang gagawa dito.
Eh, ipapublish ko.
Hmm,
Ipapublish namin.
oo, oo, ochenta, ng ochenta, forty na, ano.
Ah. Siya nang lahat materyales sa kanya.
Oo, ganyan.
Ipapublish namin dito na yung papagawa ng cooler, mga fiber, fiber, mga bodega. Eh, minisan ang balot pa kayo.
Hindi, magtapat ka lang nito ng mga twenty piraso.
twenty piraso. Yan.
Di ba mahangin din na tayo dito?
Ha?
Di mahangin?
Ayos lang, maganda nga yung ganyan. Sige, tatluin mo lang, basta mga tatlong tangkal, estimate lang. Walang problema yan.
Master Fiber, baka lumabis siya, tatlong ka lang.
Kung si, si...
Yung katabi mo, isa lang, isa lang. Alin? Oo, isa lang muna.
Sampu lang yan.
Sampu lang, pagsasampu lang kami. Para sa ano nila.
Kaya lang ano, kaya lang niya,
Eh, paano kayo matagal na yun eh? Yung ako yun, nung ano, bumibir pa, isa doon, kalawang na rin.
<laughs>
Ha? Hindi, ere? Hindi no? Ang ginawa mo, isang, isang buong roller pa gano'n, no? Isang buong gayang mat. Eh di, guhuan siya.
Oo nga.
Dahil siyempre, ano?
Apply ka muna ng ano. Ganito.
Eh, dito na tanggal ang ano, bitek, wala yung pinakakulugaw.
Ha? Bakit?
Eh, tanggal na kami, tinesting ko, eh, di mapdi nga, eh, tanggal.
Patay yan.
Pantay sa kulugaw.
Ay, pagkabot din pala sa kumbaga.
Ay, yung putik.
Oh, yung
Oo.
Oo.
kulugaw.
Hmm.
Tanggal yan, ay, tinesting ko, tanggal. Mas mas wala mga guwante.
Hindi, ang ginawa pati, ano?
Oo, nga, guwante. Dapat wala guwante. Kasi wala rin guwante, kinakapit niya.
Oo. Nasa kumapit na yung fiber sa ano.
Mamaya, tuturuan ko ng bahay dyan.
Hindi talaga gamit ano, yan, hindi gamit yan.
Yung isang roller gano'n, hindi mo napansin? Yung isang gano'n? Parang dalawa yan eh.
Dapat siya.
Ha?
Bigat naman yan. Bakit bigat? Pag na ano na, dapat graduate siya.
Parang kagaya sa scramble pag nagagawa.
Parang,
Oo.
kita ko yun, ginagawa nila, binagrinder nila ng marina.
Oo, para mag... Hmm. Mga tumamit, parang pag ano, nalambot, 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 nalambot. Tawag.
Kaya kagaya po na yan, pag pinalapat mo ito, makukulong yung hangin.
Oo.
Dapat dito ka magsisimula para hindi makulong yung hangin. Kaya,
Ano
para nalabas yung hangin doon sa ano. Pag kinulong mo yan, magkakaroon ng bubble.
Kawang yun eh. Kasi yun, kawang na siya.
Mm.
Dalawa na yan, ano? Isang mapatong.
Oo, isang patong pa po ito.
Ibang ibang, ibang ibang size.
Yan, bigat niya.
No?
Kawang, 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 kawang.
Si Dennis pala tumawag siguro noon.
Baka,
Mga kutiro, mga kutiro,
wala na kayo natawag din sa akin, nagtatanong lang.
Kung saan nag-aaral pa lang eh.
Ba't di ginawa dyan? Dami ng pula. Ha?
Mayawa naman.
Eh, anong nailit nyo?
Pero siya, mayroon ko bang kuwan?
Ano?
Drill?
Yung ating dugtungan, ano?
Drill?
Oh?
Ayan o.
Ay, wala yun. Ayun.
Pag nagdugtong ka dyan, ayan, gaya na yan, nandito yung isa.
Bubutas ko lang sa pinto sana. Ah, wala ka palang drill?
Kasi yun, kasi dala mo sa loob.
Pwede mo na siya pantay dyan. Pantay mo na siya dito.
Wala pala.
Wala, wala.
Ayan.
Ano ba siya doon? Mamaya lang kasi kita muna.
Ito, at ano, kung maglagay siya ng mat,
Ayan, ganyan lang.
Mahal haba na.
pira-piraso. Tayo naman naglagay ng mat, wala dito, hanggang doon, nilaruan na rin ako, gusto, tapusin na agad.
Sa larguan.
Pakyawan.
Oo.
<laughs>
Hindi na mabasa, ama, di guha sa mama.
Ate.
Lobo ni Dino.
Teka muna, bali ya, bali. Lalagyan.
Parang, ay, oh, parang
Kaya hinahalo ko na lang ng chemical para mapasusin. Pagpatong uli nito, dito ka naman. Para hindi ko mabalik yung bunga niya.
ay, ay, ano natin, may marami marami dyan. Ano mga pagka.
Kontrata ka nito, pag marami yung magpapagawa nito, kontrata ka nito.
Isa lang ano, sa nagkakating,
Tingnan
pag pa siya pa magkakating matagal, dapat yung nagkakating nag-abo.
Para na tubig sa...
Hindi, yung pinakaano niya eh.
Oo, oh, ganyan yan. Yan, yan ang mga katas na yan, Makati yan. Hindi, kung mga mga damit. Ang iba, pag nakati, Ako na, mga kuya, ako na, pagbalangin, ano, pala eh. Ako naman.
Para lalim ito.
Ano nga, ikaw ginawa. Eh, eh, paano ko makakamusta sa ano, sa maestro? Eh, Sabi mo, ano gagawin mo ha?
Eh, kahit ano, ano lang yung aking gawa eh.
Ah,
Kaya maalis pa sana yung baboy sa'yo kung may dinala ko nga.
meron yung parang bakal ano?
Oo, yan. Ginagawa niya. Parang alis yung mga
Ito
hindi kaya ng baras yan ay. Pero ayos lang yan, wala problema yan.
Oh, wala na yun. Ano lang yun.
Kita mo yung kaso.
Tuloy, yung balik na kami na yan, pag ano.
Hindi sila lubot yung styro ngayon nung nilagyan ko yung lubog ng ano?
Ito na.
Tunaw. Pinipili.
Balikan mo na dito sa itaas. Dito mo na ito ha. Bababa ka naman. Yan. Tapos yung mga nakikita mo yung mga yan, ano mo, mga para yan. Huwag mo nalagyan naman yung brush mo kasi mayroon na yung ano ay. Nababasa na yan ay. Lalapatin mo lang siya ng maganda. Hahagutin mo na lang. Kung nabasa mo na lahat, babalik ka na dito sa taas. Lalapatin mo siya. Magaling na ang pahin mo eh.
Hindi.
Hindi daw, hindi.
Hindi pa daw.
Hindi, hindi pa daw nagaling.
Dan! Kontra ikaw, Dan ah!
Pero sa mga ano talaga, dapat ito ay nakapunta rito ng apat. Pero example lang naman natin ay apat na patong yan.
Oo,
Kasi ito maganda yan. Kailangan kumano yan. So, basahin mo na yan, lalapatan na yan. Yeah.
Mabigat na yan.
Problema nito, kukulangin tayo ng chemical. Hindi tayo makakabili nito, ano?
Kaya na. Oo. Ay, ano, ano yung chemical?
Yung gano'n, yung gano'n.
Yung, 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 yung nasa lata.
Yung, oo.
Yung, yung pang patigas, walang kasi madami.
Ay, pagpatigas dalawa.
Ano kaya ko pinag-ano yung sa plato? Yung
Isang
yung
mga kape mapalaki mo.
Yan lang, kunti-kunti ka lang para hindi abot sila.
Kagaya yung ano, yung ko nakita sa kanya.
Alright, ayan. Ano mga pangalan mo, bale?
Gido po.
Ano?
Gido.
Nido.
Dino.
Gido.
Gino. Oh, ayan. Gino. Alright, mayroon tayong bagong apprentice, si Gino. Ayan. So, siya ang ating sasanayin dito sa Batangas.
Barangay San Pedro.
Barangay San Piro. Ayan. Bali, itong ating paggagawin natin, natin dito sa Batangas. So, baka tayo magkaroon ng branch dito ng polymer. So, i-request natin sa opisina. Wala silang tinda dito ng ano, fiber.
Mga sulat sa Batangas, mga mga trip. Manila pala.
Sige, huwag mo lang muna pilitin yan. Matigas pa yan. Akyat ka ulit pa sa itaas, ulit ka magpalapat. Hop, hop, huwag mong kulungin yan. Wala ka na lalabasan. Ayun o, naka ano pala yan dyan. Nakalapat na pala yan dyan. Yan, pataas ka. Palapatin mo pataas.
Sa may dapat. Magkakangin doon.
Wala, oh, malakas ka palang babayo. <laughs> Na, nauga eh. <laughs> Ayan.
Wala ka ng tubig niya.
Alright, ayan. Uh, kukuha niya na yung pagpapalapat ng fiber mat. Yan mga master, ang ating gamit nga pala dito, ang kapal ng fiber mat ay C M four fifty. Alright. Ayan. Ayan, saka mo pala pati, mapinisin mo na yan. Tapos patong uli ng isa. Ayan. Kita mo na, bukol na, no? So dito ka naman maglalagay ng pangalawa. Alright mga master, magandang umaga. Ayan, panibagong araw, panibagong vlog. Alright, ito, tatapusin po natin itong budiga. So kahapon po ay bali naubos yung ating chemical. Wala pa palang chemical dito, ano ah. Malayo palang bilihan dito. Ayan, shout out nga pala dito sa taga Barangay San Piro. Alright, ayan mga master, nandito tayo sa Barangay San Piro, Batangas.
Bago ako ng pako.
Ah.
Pako, yung pinakakawayan.
Oh, ayan po.
So ayan mga master, kung bago lang po kayo sa aking channel, ayan, paki-subscribe na po itong ating ano, para sa ating, para kayo updated sa ating mga susunod na video sa pagpa-fiber. Alright.